Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chino Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 17 hanggang August 23 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Libra? So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information. Paano kayong gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha?
No, hindi na magkaka.
So this is something a judgment, no? A wake-up call or inner calling, no? May mga bagay na or may pangitain or may tinatawag dito na parang awakening or something, parang may paalala sa'yo na this is something synchronicities. There's something signs na maaari pinapasok sa visions mo, sa intuitions mo, no? So let's see, this is something the hangman, no? Kumbaga nakakulong ka pa sa isang situation or you're feeling exhausted. Oh my God, nadidrain ka na sa situation. No, you're feeling hang, no? Kumbaga na parang feeling mo hindi ka makawala sa situation or feeling mo paulit-ulit yung nangyayari sa eksena mo. So let's see, additional messages. So this is a 5 of 1. So something competitor. So see, may gumagawa ng complication sa'yo. No, this is something competitors or inggitera or insecure, no, against sa'yo. Additional messages. And because this is a Ten of Pentacles with the long-term success and long-term investment. So this is something of financial security na magpapasabog sa'yo ng eksena dito with the financial, no? Maaari magkaroon ka financial flow, but in the near future, no? May mga bagay dito sa'yo, may pangitain or may paalala sa'yo dito na kailangan mong gamay-gamayan kung ano yung mga bagay na nangyayari behind your back, no? Kumbaga may mga bagay dito or situation dito na maaaring nagbibigay ng komplikasyon pagdating sa finances mo, no? Maaaring kumbaga hindi ka pwede magbigay ng informations, no, sa mga and even your thoughts, no? Knowledge, no? Or mga ideas mo. Okay, this is a something strength card. Lakas naman loob mo, lakas naman pakiramdam mo, ha? May something na maaring this is something backstabbing, no? Or something traitor. Or kumbaga, maaring ginagaya ka or ginagamit ka or something like that. And because this is something hermit card, or spiritual. So this is something spiritual enlightenment na maaring binibigyan ka ng pangitain or may mga paalala talaga sa'yo with the spiritual journey, no? Or spiritual enlightenment or spiritual awakening, no? Parang binumulat ka sa mga bagay na kinagisnan mo or may mga bagay o paniniwala ka sa buhay mo or sa eksena mo na maaring tama, no? May paalala sa'yo na you need to pay attention, 'di ba? Kumbaga may mga pumapasok na sa isipan mo na maaaring totoo nga, 'di ba? This is a Judgment represent the Ten of Cups with a happiness. So see, may represent dito with the family related ha, maaaring family related din to na maaaring kumbaga may paalala sa iyo. This is something a Queen of Cups, so mother figure, guys, no? Kumbaga ginagawa ka nito talaga para ma-stuck ka sa situation. This is something a mirroring, no? Maaaring kumbaga nagre-reflect sa lahat ng eksena. So this is something, kumbaga kung may salamin dyan na basag sa inyong tahanan, so alisin mo, no? At maaaring kumbaga ginagawa to ng eksena para lahat ng mga swerte or mga ano, kumbaga hihigupin niya. Or either this is something open portal, no? Maaaring nakatapat yung salamin sa pintuan, nakatapat yung salamin sa bintana, something like that, na maaaring nagbubukas ng lagusan sa mga elemento or sa espiritu, no? Nagbibigay ng pamalas or pabigat sa bahay niyo. This is something Five of Wands, represent the Ace of Swords with the breakthrough. May tagumpay dito ha, in fairness. Maaaring magtatagumpay ka, masusungkit mo ang eksena dito. This is something a Page of Pentacles with an investment, no? Kumbaga may pangmatagalan dito, guys. No? This is something a Ten of Pentacles with a long-term security na maaaring kumbaga itong bagay na to ay mag invest ka. This is a for long run, guys, no? Maliliwanag at maaaring makuha mo yung hit. Mai-hit mo tong eksena na to. Na kumbaga makukuha mo tong pagkakataon na to or yung itong way na to or something, an opportunity, no? Para magtuloy-tuloy na yung pasok ng magandang kapalaran sa'yo. This is a Strength card, represent what? The Hierophant. So this is something a lesson learned. And educations, no? May mga bagay na kailangan mo matutunan, na kailangan mong paalalahanan or kailangan mo maging maingat, no, sa mga bagay or actions na gagawin mo. So let's see what is the Hermit card. The Hermit card is of course the Four of Pentacles with the Protector power, protector energy. So saving money, budgetings like that. Kumbaga kailangan mong himay-himayan or gamay-gamayan yung paggastos, no, ng mga bagay na walang kabuluhan. No, this is something Hermit card na paalala sa sa spirituality. Kaya nagkakaroon ng biglaang, this is something hypnotized, no? Kumbaga maaari magsusunod-sunuran ka dito sa bagay na to. Mag-ingat ka ha. This is something, parang ano siya, meron ditong budol. May budol ako na sa sense. This is a Judgment because the Ten of Cups. Represent the Sun card. Maliliwanagan ka ha. Parang pinapaalalahanan lang sa'yo with angel spirit. No? This is something happiness. No? Enjoyin mo yung buhay mo ngayon. Enjoyin mo yung ginagalawan mo. Paalala lang sa'yo na, kumbaga, wag masyadong, ano ha, parang over, over, exaggerated. No? Kumbaga, kapag gumastos ka, kailangan gamayan mo lang, no? Wag masyadong tuloy-tuloy. Maka, di ba, one-time millionaire ka din sa eksena to. With this something, for of course, by reevaluate or analyze, no? Just be aware, no? And of course, the Hangman is something, a new perspective. Baguhin yung pananaw mo. Kaya ito yung sinasabing reevaluate or analyze even your thoughts, no? Yung mga pumapasok sa isipan mo, pumapasok na idea sa'yo, na maging maingat ka at maging mabusisi ka. This is something at Five of Wands and the Ace of Swords represent the Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance, emotional, practical, no?
This is something a Five of Wands with something complication. May mga complications na or complicated na nangyayari sa buhay mo. Even your arguments, no? Situations. But eventually, kumbaga with the Ace of Swords with the breakthrough, maaari magtatagumpay ka, maaari malalagpasan mo. Kailangan mo lang maging balance sa emotional, practical, physical, and mental. Now, so let's see what is the Ten of Pentacles and the Page of Pentacles. So this is something a Ten of Temperance. So this is something a solid foundation, no? Kumbaga, maaring pinapalakas ang pundasyon at ito yung mga bagay na maaring magkaroon ng investment for a long run, like I said before, no? Maaring kumbaga ito yung pangmatagalan, hinuhulma mo na yung sarili mo for a good fortune or for a longest time or something long run. Ganon. Kumbaga, pinaano mo na parang minomold mo na yung sarili mo na mahihirapan silang pabagsakin ka. Ganon. Kumbaga, ganon ang gawin mo dito sa situation na to, no? Kumbaga, magpundar ka or either, kumbaga, mag-invest ka ng mga bagay-bagay or yung pain na ginawa sa'yo before ay, kumbaga, it's like an investment for you, no? Gawin mo siyang motivations, no? Para maging matatag at maging malakas kang tao, diba? Hindi ka na nila mabubudol pa. This is a star card that was the Hierophant. Represent the King of Cups. There is a devoted supportive person, no? Mayroon ditong taong nagmamahal sa'yo, no? May mga taong sumusuporta sa'yo, no? This is something, ano, meron dito ancestor guides, no? May maaring may mahal ka sa buhay na yumao na maaring lalaki, tatay mo, o lolo mo, no? Even your brother, maaring ginagabayan ka. This is a Hermit card request the Four of Pentacles. Represent the Page of Pentacles with a good news. May magandang balita, no? This is something a new plan. So, just be aware, guys, no, sa mga actions nyo. Ito ha, awareness ako na, may nasa-sense ako dito something awareness. Yun lang, no? Additional outcome. Ang outcome is the Chariot card. You need to take an action for this, no? Kailangan mong kumilos, gumalaw, magdesisyon, no? Basta maging maingat ka sa mga actions mo. This is a Six of Swords with the transition. Ito yung mga bagay na magpapabago sa sistema or eksena mo, no? And because this is something at Six of Pentacles, there's a giver receiving something by the universe. No? Magtutuloy-tuloy about sa finances. Additional messages tayo about naman tayo sa career, no? Sa career mo naman, anong eksena? So this is something at the Eight of Pentacles. Focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, ha? And of course, sinasabi naman sa dito with the Page of Swords, no? This is something looking, spying, no? And of course, get more information pagdating sa negosyo, hanap buhay mo. Kailangan mo pang malaman, this is something curiosity, no? Kailangan maging curious ka or something maging ano ka, no? Parang gusto ko, parang i-ano mo, i-enhance mo or either, kumbaga, maging ano ka pa sa sarili mo na kailangan may matutunan pa ako, kailangan palawakin ko pa tong eksena na to, ganon. Hindi pwede yung mag-aano ka lang doon sa isang kaalaman mo. Kailangan palawakin mo yan kasi kailangan mo ng upgraded, di ba? Lalo-lalo na sa negosyo, hanap buhay mo. Paano? Kasi hindi sa lahat ng oras na pagdating sa negosyo ay malakas, di ba? Kailangan mag-isip ka ng something magbibigay sa'yo ng changes, no?
Kailangan alamin mo at tuklasin mo yung mga bagay-bagay na paano mo mapapalakas, no? At mapapaganda ang takbo ng eksena na to. Ibig sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. And because this is something the worker with the trouble, no? Makakapag-trouble ka, guys. This is something the worker with the success, no? Magsasuccess ka dito. Additional messages with the love life. There's a Nine of Cups with that happiness. So, si magiging masaya at magiging maligaya ka dito pagdating sa buhay pag-ibig. And because this is a Three of Cups with a celebration, no? May mga celebration magaganap dito with the Seven of Wands, no? You are being protected. At sinasabi dito, protektado ka naman daw at may mga bagay dito, or even your love life, no? Protektado naman, maraming third parties na nangyayari dito with this toxic family, toxic friend. But eventually, guys, na parang ano to ay parang winawash out lahat ng mga toxicities around you. Na parang itong tao na to ay protektado, parang ano siya, kumbaga, 'di ba, hindi siya nakikinig sa sulsol, anumang buyo ng mga tao o sino man nasa paligid mo. Additional messages. Now, additional messages tayo about sa health. This is something, two of swords with an indecision. May mga bagay na hindi, nahihirapan ka mag-decide, no? This is something at Three of Pentacles with the negosyo, hanap buhay, trabaho mo, maaaring connected with the health mo, no? Kumbaga, kailangan mo ng something unity or kailangan mo makipagtulungan, no? Kung masyado ka na over fatigue. No, kailangan mo ng katulong, katuwang, no? And of course, this is something na Eight of Cups with letting go, no? Kailangan mo na pakawalan yung mga bagay na hindi mo kontrolado. You are also multitasking. No, kumbaga sa dami mong trabaho, sa dami mong pinagkakabalahan, nahihirapan ka nang i-manage, no? Yun yung kailangan mong i-ano, no, pag-isipan. So let's see, guys, no, what is additional messages with our Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. For Mystic Love Oracle deck, represent what? Represent unfinished business. No, pagdating sa pag-ibig, no, mayroon ditong hindi pa tapos. Oh my God! Meron pa atang babalik from the past. And this is something, a grass in the greener possibilities, no? May magandang posibilidad na mangyayari sa buhay mo. No, maaaring mabago at gumanda, no? Maaring kung mag-aakala mo yun na yun, kala mo katapusan na ng eksena, no. Hindi mo pa alam totoong eksena. Ano kasi nasabi dito, this is something storm. See? Kung may unos na maaring sumubok, no, sa pundasyon na pinundar mo or pinunan mo, may mga bagay dito na maaaring uulanin ka ng biyaya at swerte, no? Kumbaga storm kasi nagre-represent ito with the disaster, but eventually it is a beautiful disaster, no? Kumbaga magandang pasabog, 'di ba ganon? Hindi siya yung kumbaga yung pangit na mangyayari. Ito yung magandang mangyayari sa buhay mo. Yung lost things na to, yung mga bagay na mawawala sa'yo, hindi pala siya, hindi siya, kumbaga, bangungot or something na pangit ang mangyayari. It's a blessing in disguise. So let's see what is the synchronicities.
Synchronicities represent what? Star for healing, miracle, and hope. No? Additional messages. So this is something soulmate connection. Oh, wow. May soulmate connection and this is something brother. See, I told you, may guidance ka dito with your brother. No? So let's see. Ginagabayan ka ng kapatid mong lalaki, no? Kumbaga, pinoprotection, pinapangalagaan ka. See, I told you so. Additional messages. And this is something, do some research, no? Kailangan mo pang maraming, maraming malaman, maraming matutunan, maraming, kumbaga, alamin, no? Tuklasin. Kasi, and this is something of flower power. Kasi may mga bagay na hindi ka pa sigurado. May mga bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan at hindi mo pa lubos na nalalaman, no? Kumbaga, because this is something flower power, for sinasabi dito with the healing powers, no? Maaaring kumbaga kayang-kaya mong, kumbaga mag-rejuvenate your own, no? Maaaring kumbaga, kung yung parang mag-ano siya, buhayin ulit yung sigla, no? Parang mag-change ng mood yung eksena mo, no? Kayang-kaya mong baguhin yung emotions mo or moods mo. This is something ask for what you want. May mga bagay dito na maaaring ibigay sa iyo yung mga bagay na gusto mo or kailangan mo ng ating universe. So let's see what is the Yin and Yang Oracle deck. For Yin and Yang Oracle deck, represent what? Represent Ace of Air. So this is something Gemini, Libra, Aquarius. No? Connected ka talaga with your own signs, no? And this is something apology. May hihingi talaga ng tawad. O baka humingi ka ng tawad, no? This is something forgiveness. And because this is something assistant spirit guides, no? Ginagabayan ka ng ating angel spirit. Diba? So let's see what is additional messages for Archangel Michael messages. And this is something, let go of your fear. Alisin mo yung takot at pangamba mo, ha? Kasi yan nagbibigay balakid sa'yo kaya hindi ka makapag-grow on your own. And of course, this is something spend more time outdoor. So, kailangan mo ng liwaliw or something unwind. No? Masyado ka nang nakukulong sa situation, even sa toxicities or negativities, no? May this is something, ano eh, kumbaga, ano, parang naano ka ng sarili mong takot or pangamba o yung iniisip mo na hindi naman ganun yung magiging posibilidad, no? Parang natatakot ka sa isang eksena na maaring sariling multo mo lang. Parang ganon. Angel's answer represent what? In the near future, no? Kumbaga, sinasabi dito na, kumbaga, ngayon nalalapit sa future mo or ngayong taon na to, a year from now, no? May mga pagbabago or changes talaga na mangyayari sa buhay mo, no? And of course, this is something abundance, kasaganahan talaga, 'di ba? Ang pagwawagayway ng kasaganahan para sa'yo. Ang ganda, pasabog. Let's see what is the chakra messages.
And there's a renewal. So, see, magre-renew talaga ng eksena mo. There's a new face. So, see, I told you, may humaharang talaga ng biyaya o swerte mo talaga dito. And this is something perception. Baguhin mo yung mindset. Isa, oh, see, nakikita nyo guys, ha, may humaharang. So, ibig sabihin, kaya humaharang yung swerte, kaya hindi tuloy-tuloy yung magandang biyaya dahil sa paniniwala o dahil sa kaisipan mo, mindset, no? Perspective. Perception is like a perspective or mindset, no? Kung bakit iniisip mo lamang, no? Parang imahinasyon or ginugulo ka lang naman ng iyong paniniwala, no? So let's see what is additional messages. So this is not something abundance. Kasi ganahan, awakening, guys, no? Maaaring mag-harvest ka na at the end of the time. No, lahat ng mga bagay na yan, kumbaga maliwanagan ka, matatauhan ka, and this is something third eye. No? Bibigyan ka ng kaliwanagan or maaring mabibigyan ka ng pangitain or may mga bagay na nakikita ka, no? Or kumbaga, like something spirit guides, no? Maaring may mga third, there's a third eye talaga. This is something, choices, no? May mga bagay na maaring kumbaga pipiliin mo, no? At yung mga bagay na pipiliin mo ay alam mong kailangan mo. So let's see what is the Moonology. A Moonology represent a win-win outcome forecast. So, see, ipapanalo mo tong laban na to. Though this is something a full moon for Libra. Oh, see, sabi. And this is something, it's time to release negativities. I told you, this is something full of negativities. So, yun yung kailangan mong alisin. No, yung sarili mong negativities, no? Kumbaga nilalasong ka ng sarili mo negatibo, no? Nakaisipan, no? Ng paniniwala. This is something your commitment is being tested, no? Pagdating sa mga bagay-bagay, subok ka na eh. No? May mga bagay na natatakot ka lang, no? Ayaw mong sumubok, ayaw mong gumawa ng isang bagay kasi yung bagay na yun ay kinakatakutan mo. Bakit? And there's a wait, pagdating sa Romance Angels, this is something worth waiting for, no? Maghintay ka lang, huwag ka magmadali, huwag mo masyadong inaagad-agad yung situation pagdating sa love life. Mas lalo ka madadapa, no? At sinasabi dito, this is something make the effort. So see, pagdating sa love life, step by step, and they can set something, take step you're guiding to take, no? Kailangan mo lang talagang gamayan, no? This is something a great love. Pagdating sa pag-ibig talaga, kumbaga kailangan mo rin mag-effort, but you need to wait, di ba? So let's see additional messages. And there's a fear, I told you. Takot, diba? Eh, yun yung nagkukulong sa'yo sa buhay na ginagalawan mo, ang takot. And there's an honesty. Kailangan mo maging totoo sa sarili mo at maging tapat. No, isa rin yan. Sa sarili mo, kumbaga nagsisinungaling ka rin, no? Kumbaga, ginagawa mong ano yung sarili mo eh, dito eh, no? Kailangan mong alisin yung kahibangan mo, no? And Archangel Raphael messages. So this is a laughter is the best medicine. So kailangan mo rin maging masaya, maging, kumbaga, aliwin yung sarili mo, hindi kasi na magbaliw-baliwan ka. And there's a sobriety, no? Kailangan mo fruit and vegetables. So let's see guys, what is additional messages with an angel spirit.
And of course, this is something a family, no? This is something family related, no? And of course, this is something justice. May hustisya and this is something karma with the family. Na maaaring magbigay sa'yo ng karma to, no? It's a good karma for you with your families. Na maaaring ito na yung hustisya na hinihintay nyo ng pamilya mo. No? Maaaring makuha mo na yung it's either nagkaroon kayo ng separation with your asawa, no? Maaaring may hinihintay kayong annulment, divorce, like that. Maaaring magbigay sa'yo ng panibagong eksena. And this is something, a messenger with bringing harmony and balance. So, kailangan mo maging balance, ha? So, let's see what is the energy. Energy is something called kinipiya. Kailangan mo ng fruits and vegetable dito, guys, no? Kailangan mo talagang fruits and vegetables. And there's a community, see, kumbaga, sinasabi dito, guys, no, kumbaga, nasa paligid mo lang, no? Or maaaring, kumbaga, nasa paligid mo lang yung kailangan mong maliwanagan yung mga bagay na gano'n. Kumbaga, yung nasa paligid mo lang yung nagbibigay ng pag-asa or kaliwanagan sa'yo. But, kumbaga, bulag ka sa lahat ng katotohanan. And this is something, a door to the personal healing happiness, no? Kumbaga, bukas ang pintuan sa kaligayahan at kagalingan, ganon. For Jesus' loving quote said, "You're the light of the world." Ikaw yung magsisilbing liwanag, no? Kumbaga, ikaw yung ilaw ng tahanan. O, ganon. Kumbaga, ikaw yung magsisilbing ilaw, no? Sa buhay, sa pamilya, no? Kung walang ilaw, bulag ang eksena. So, ikaw yung magsisilbing liwanag sa pamilya mo at sa mga anak mo, even if you have a children's, no? So, let's see what is an angel's number. 888 for a personal power. See? Pera, ti! Pera! At kuya, ha? This is an all that is good. A pleasant in your life is a multiply. Angel are sending the number to reassure you of prosperity and well-being ahead. Your surroundings will treat you with admiration and respect. Use it for the greater good. So see, this is something respect and discipline. So kailangan mo magkaroon ng respeto sa sarili mo at magkaroon ng disiplina dahil ikaw lang din ang naglalagay sa sitwasyon mo. Kung hindi mo babaguhin ang anggulo mo or something, sistema mo, ganun-ganun at pa rin ang magiging takbo ng buhay mo. So let's see what is the messages of life. Kahit ano sabihin mong pera, no? Kumbaga kahit anong pasok ng pera sa'yo or swerte sa'yo, kung yung maling sistema ay paulit-ulit at nandun pa rin, walang mangyayari, no? Ganun at ganun pa din. A messages of life represent what? Okay. So represent the eyes of the heart, no? Gamitin mo yung puso mo na magsilbing mata mo Today, I perceive the real beauty of every person I meet. With the eyes of the heart, I see behind the personality and focus the energy of the love that dwells beneath of the surface. I am feel the wonder and presence of the God in every one of us. The eyes of the heart allow me to see divine shining everywhere. So see, yung mata mo yung magsisilbing ano, ay yung puso mo magsisilbing mata mo para makita mo, no, yung kahalagahan ng mga bagay na nasa paligid mo. Yung totoong nagmamahal sa'yo, yung totoong may malasakit sa'yo. No, buksan ng kaisipan, buksan ng puso. So, sa mga bagay-bagay na maaaring magbigay sa'yo ng pagbabago sa buhay mo. Kasi, kumbaga, bulag ka pa sa katotohanan at bulag ka pa sa paniniwala mo. No, may mga bagay o kahibangan ka pa na kailangan mo maunawaan at mawindang at malaman mo yung mga bagay o mahalaga talaga sa'yo, no? So guys, this is something a weekly gabay for the month of August 17 hanggang August 23 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!